Mm. Sa mga hindi po nakakaalam, ito ang tinatawag na sinigwelas. Ayan ang itsura ng kanyang dahon, ang sanga, ayan ang kanyang mga tangkay. Ang sinigwelas po ay nakakain ang prutas nito. O, masarap kainin ang kanyang bunga. Ayan ang itsura ng kanyang tangkay. Ayan, ang lago ng sinigwelas dito. Ito. Ito ang kanyang puno. Yan. O, nakita nyo, puro niya. Mga sanga. Ayan, napakalago ng sinigwelas dito. Ayan. Oh. Ito, ag baga dahon, ayan itsura niya. Oh, napakadami lang ano, lalago ng dahon ng sinigwelas na ito. Oh. Ayan, tingnan nyo ang kanyang itsura. Ayan, para mag makakita kayo, oh, ay alam niyo ang kanyang itsura. Oh. Oh, ito'y ayan, ang dami-dami ano. Malakas lumago ang sanga nito sinigwelas na ito. Ayan, yun ay tumataas din at medyo delikado lang ang sanga nito. But pagka nagkamali ng tungtong ay nababali ang sanga nito. Ayan ang oh, yan, tingnan nyo mabuti ang itsura. Yan.